Isang mapagpalang oras sa mga all. Ang pag-uusapan natin ngayon, ano, yung trending at viral na viral na usapin ngayon sa Pilipinas. Yung milyones.
Oh my gosh!
Dahil nga napag-uusapan ito dahil nga milyones ang nakuha daw ni Golden Boy Carlos Yulo, no? Sana all, ano? At deserve naman yan ni Carlos Yulo. Gawa nga ng nakapagdala siya ng dalawang gold medal, no? At sa karangalan sa ating bansang Pilipinas. Maliban dun sa mga binigay ng ating pamahalaan na umabot yata yun ng 20 million or mahigit pa, no? May mga nagbigay pa ng kondo. Panalong panalo, no? Panalo na dun sa Olympic, nakakuha na ng gold medal at nakakuha pa ng milyones. Ay magandang ano yan, magandang ginagawa ng ating gobyerno at ng mga mayamang mga negosyante sa atin, ano? Dahil ba't ko sinabing negosyante? Kasi isang condominium din ang binigay ng Mega World, no? Worth 32 million yata yung condo na yun. So panalong panalo si Golden Boy. Ngayon, napag-usapan natin yung milyones dahil nga si Chavit Singson ay magbibigay rin daw ng 5 milyon, pero ito ang kakaiba niyan. Hindi niya ito ibibigay dahil nakasungkit si Golden Boy Carlos Yulo ng gold medal, no? Hindi dahil dun. Ito kakaiba. Para daw magkaayos lang sila ng kanyang magulang, lalong-lalo na sa kanyang ina. So kakaiba ang premyo ni Chavit Singson, di ba? Pero kung inyong mapapansin, kasi sabi nga ni Chavit Singson ay nasaktan din siya. Dahil nga sabi niya, aanin mo naman ang kayamanan na yan kung hindi naman daw maganda ang samahan ng inyong pamilya. Which is totoo po yun, di ba? Kaya ang sabi niya kay Carlos Yulo na magkaayos lang sila ng kanyang nanay, lalong-lalo na sa kanyang nanay dahil yun ang may matinding kumbaga hindi nila pagkakaunawaan, no, ni Carlos Yulo, yung kanyang nanay. So sabi ni Chavit Singson ay 5 milyon para lang magkaayos.
Pero parang ano, no? Parang sampal yun sa kay Carlos Yulo. Dahil bakit kailangan pang may magbigay ng milyones para lang magkaayos? Pwede namang hindi na kailangan ng milyones, magkaayos lamang. Dahil tama naman ang sinabi ni Chavit Singson na balibalik ta rin man ay magulang mo pa rin yan. Magulang mo pa rin yan. Kaya dapat ay igalang. Kung may pagkakamali ay pag-usapan, kumbaga. At ang sabi nga ni Chavit Singson ay kahit ano man ang ginawa ng kanyang magulang, kung may pagkakamali doon, ay dapat pa rin na respetuhin, ano? Dahil nga kung wala sila, ay wala ka rin sa mundong ito. At actually ang pinapatamaan niya rito ay si Carlos Yulo na hindi siya magkakaroon ng gold medal na ganyan kung wala dahil sa kanyang mga magulang. Eh, ang sabi kasi ni Chavit Singson doon, napansin din niya na hindi daw invited ang kanyang mga magulang nung pag-uwi niya. Eh, siguro umiiwas na rin siguro yun. Gawa nga ng hindi na nga sila nagkaroon ng magandang pagkakaunawaan. Pero sabi nga ni Chavit Singson, eh dapat talagang bigyan ng priority, kumbaga, ang kanyang mga magulang. Dahil nga, yun nga, hindi dahil sa kanila, ay wala ka ngayong <laughs> gold medal. Pero yun ang sabi ni Chavit Singson, 5 milyon. Tumataginting na 5 milyon ang ibibigay niya kay Carlos Yulo, tsaka sa pamilya siguro yan, magkaayos lamang. Maganda ang adhikain ni Chavit Singson, no? Pero mukhang patama ito kay Carlos Yulo. Gawa nga ng pera yan eh. Di ba? Kailangan bayaran bago magkaayos. Medyo hindi magandang patama siguro ito. Pero ganun pa man, ay yan ang kanyang pamamaraan. Ang mahirap kasi dyan, pagka tinanggap yan, siyempre sabihin dahil sa pera, di ba? Pwede namang hindi na kailangan ng 5 milyon, magkaayos lang sila, di ba? Yun ang latest ngayong balita.
Para lang magsama-sama sila ang buong pamilya, magbibigay ako ng 5 milyon. Hindi sa panalo niyang gold na sa Olympic, more on yung sa pamilya. Kasi naramdaman ko yung hindi magandang, hindi man lang sila inimbita. So ako, kung magsama-sama lang sila, magbibigay ako ng 5 milyon. Maligaya kayo pamilya, maligaya na rin ako. Kaya nagbibigay ako ng 5 milyon sa pamilya niyo kung mapatawad niyo.
Yan po ang balita ngayon, ano, na offer ni Chavit Singson sa pamilyang Yulo, magkaayos lamang. Maraming salamat muli sa inyong panonood sa aking maliit na channel. Pagpalain nawa ang bawat isa. God bless everyone.